For today's video, samahan niyo ako na mag-refill ng mga pinamili ko kahapon. Happy Thursday mga Parsi at Marcy! This is Mommy Roxanne at kung di ka pa nakafollow sa aking page ay baka naman. Sinimulan ko na nga dito sa aking lagayan ng mantika. Itong mantika lang muna at saka yung suka nga yung re-refillan ko dahil yung toyo at saka patis eh meron pa namang laman. Napakamura na nga ng ganitong lagayan sa Shopee dahil dati ninety-eight pesos pa nga yung bili ko dito. Pero ngayon sa Shopee nagre-range na lang yan ng thirty-nine to forty-five pesos. At dito naman tayo sa lagayan ko ng paminta. Yung mga label nga po pala ng mga lagayan ko ng condiments ay sa Shopee ko lang din na order. Usually naman halos lahat nga ng gamit ko dito sa kusina ay puro nga lang sa Shopee. Kasi simula nga nung nagkaroon ng Shopee, eh doon na nga ako umu-order talaga ng mga gamit ko dito sa bahay. Kasi nga bukod sa nakatipid ka na sa pamasahe, kasi nga free shipping, eh nakatipid ka rin talaga sa gamit. Sa presyuhan kasi nila doon eh para ka na nga rin bumili sa Divisoria. At ayun, may nahulog pa nga isang laurel kaya sayang din, pulutin natin. Etong lagayan na lang talaga ng laurel ang hindi ko pa nga napapalitan dahil hanggang ngayon sa lagayan pa nga rin siya ng mayonnaise nakalagay. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong lagayan ko ng kape at saka asukal. Bago nga rin pala ako magsimula mag-refill, eh hinugasan ko nga muna itong mga lagayan ko. At ayan, tinakta ko nga lang din yung lagayan para nga magkasya yung asukal. Sunod naman natin itong mga baon ng mga bata. Bali ito nga lang yung binili ko, Oreo at saka Doughy Donut. Dual purpose nga itong jar ko kasi pag wala nga laman na snacks ay ang nilalagay ko naman dito ay yung harina. Pero dahil pasukan na nga kaya ayan, balik na nga ulit sa pagiging lagayan ng snacks. Eto na nga yung pinakabaon nga nila sa loob nga ng two weeks, isang biskwit kada araw. Pero si Sena, pagbabaunan ko pa nga rin ng kanin dahil six hours nga yung pasok niya. At ayun, may tumalbog pa nga na isang sibuyas. At bago ko nga ilagay dito yung mga lagayan, eh pupunasan ko na nga muna itong patungan. Syempre dahil nalinisan ko na nga yung aking mga lagayan, kaya naman kailangan pati nga itong patungan ay malinis din. Abay, sino ba namang hindi sisipagin pagkapagkain nga yung i-refill mo? Charis. Nakakatuwa kaya makita yung mga ganitong lagayan na may mga laman na pagkain. Saka twice a month lang din talaga ako nakakapag-refill dahil alam nyo naman twice a month lang din tayo nakakapag-grocery. At dyan nga nagkakandalito-lito pa ako kung paano nga ayos yung gagawin ko para nga magkasya. Abay, kala mo naman talaga pagkadami-daming ilalagay eh, no? At eto, may kasama pa nga palang dalawang loaded para nga dun sa baon nila. Sa taas ko na nga nilagay itong mga souvenirs na baso kasi nga hindi na magkasya dito sa may bandang ilalim. At sinunod ko naman punasan itong mga lagayan ko ng condiments, tapos pinunasan ko na nga rin yung pinagpapatungan ko ng thermos. Sipag na sipag yan for today's video, charis. O diba ang sarap sa mata pagka nakikita mo yung mga lagayan mo e puno at may laman. At yung ibang grocery ko naman eh dito ko na nga sa may drawer ilalagay tulad nga ng ibang asukal at saka kape. Apat na juice nga lang yung binili ko dahil nga hindi ko naman sila pagbabaunin nun araw-araw. Sabi nga nung teacher nila Gia, eh mas magandang araw kung tubig lang yung baon. Pagkatapos ko naman mag-refill ay hinugasan ko naman ito mga kinainan namin. At habang naghuhugas ako ay magsha-shoutout na nga rin ako dito. Shoutout kay Given Grace Ramos. Shoutout kay Juliet Rose Mendez. Kay Jaira Loren Cagas. Kay Richard Alden Acebo. Kay Marisa Esteloro. Shoutout kay Joseph Um, soon me ay mamamonetize ka din, kaya naman keep on posting lang everyday. Kay Lara Vibayo, kay Mami Jess and Baby Vlogs. At lastly, shoutout kay Grace Baino Vlog. O, diba? Ang dami ko na shoutout dahil naipon na nga. At sa mga gusto pa pong magpa-shoutout ay comment lang sa ating comment section. At mabalik na nga tayo dito sa paghuhugas ko. Bali, ayan, nagbabanlaw na nga ako ng mga sinabunan ko kanina ng mga plato. Ang pangit pala ng pagkaka-edit ko dyan para bang hindi ko binanlawan yung mga hinugasan ko. At pagkatapos ko naman maghugas ay naglinis naman ako nitong lababo. Bali, ayan, brush brush ko nga lang. Isinama ko na nga rin brush nitong lagayan ko ng liquid dishwashing, pati na nga rin itong aking gripo. Eh opo, pati nga itong pinakasalaan dito sa aking lababo ay binabrush ko nga din. Syempre, lilinisan mo na nga lang din, kaya ayan, lubos-lubosin na nga rin natin. Pagkatapos ay sinunod ko naman itong mga lagayan ko ng sabon, pati na nga rin itong mga Zonrox na ginagamit ko nga sa paglalaba. Dito nga rin sa ilalim ng lababo ko nilalagay yung lagayan namin ng bigas. Iba din talaga yung difference na binibili namin dati na bigas kesa nga ngayon. Grabe no, dati fifty pesos mo, napakagandang klase na ng bigas, pero ngayon yung fifty-six nyos ko, ang tigas. Okay naman siya pag bagong luto, kaso nga lang pag malamig na eh matigas na. At finally, natapos na nga rin ako mag-refill at yun lang muna mga Parsi at Marcy. Salamat sa panonood. Till next video!